Kasama ng grupong HauntedExplorers ay pinayagan kami na mapasok ang underground morgue ng ospital na ito. Sira-sira na ang dinatnan naming morgue. Wasak na ang mga dingding, ang mga sahig, at wala nang gamit na mababakas kung ano ito noon. Pero kakaibang kilabot ang naramdaman naming pare-pareho habang nasa loob kami ng lugar na ito. Hindi rin namin inaasahan ang kakaibang pagtunog ng aming daladalang aparato. Dahan-dahan lang ako. Wait lang.
Bakit tuloy-tuloy? Ayaw tumigil. Ba't ayaw tumigil? Uy, ba't yung mo? Baka matusok ka dyan, ha? Bakit, bakit ayaw tumigil?
Uy! O M G!
Oh, God, bakit? Ayaw tumigil.
Oh my God!
May entrance.
Baka tayo, hindi ba tayo? Ay, try natin umalis.
Bakit di tumitigil?
Walang nagalaw.
Oh.
Oh my God.
Dito na dinadaan yung patay pag ano, hindi nalalabas.
Ay, saan po?
Dito, yan ang sekreto. Yan yung pinto ng sekreto. Yan.
Ito po.
Ayan.
Oo, yan, yan, yan.
Te.
Yung ano, dito na nilalabas, siyempre nandiyan naman yung ambulansya. Sa sa Yan, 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 yan.
Ah, okay po. Dito po yan.
Oo, yan.
Uy!
Uy, hindi talaga tumitigil.
Jeff, tinan mo yan, ano, R E M pod.
Kaya nandiyan yung tinatago ng nandiyan.
Wala.
Tinan mo, steady lang.
Grabe dito. Oh, Kois.
Oo, may baka may ahas yan, sir. Napakatunog ng ahas yan eh.
Morgue to.
Saan yung kuya yung dito?
Ahas?
Sir, ito, ito, yan.
Saan daw? Baka may ahas?
Oo, yan.
Huwag naman ahas.
Grabe. Hindi ko na alam kung bakit.
Morgue to.
Tignan yung ano.
Tignan mo. Hanggang ngayon.
Patayin mo nga, no?
Kasi ang daan niya siya sa likod.
Patayin nga natin.
Uy, ingat kayo, baka may asa.
Shucks. This is exclusive.
Okay mo na dyan.
Kami lang pinayagan ni Kuyang pumasok dito.
Oh my God. Try mo na ibaba yung antena kaya.
Ang weird nung R E M pod namin, hindi na tumigil, guys. Guys, hindi tumigil, guys. Ayun, tumigil.
Hindi, pinatay ko.
Pinatay. Oh.
Baba pa. Patayin ko tapos buksan ko ulit.
Ah, try malipat. Wow. Na-amaze ako at the same time. Natatakot.
Hindi siya sira.
HauntedExplorers, nakapasok po dito sa morgue na to.
Gamit.
Oo, gumagana yan.
This was the morgue. Dito daw may...
Uy, dahan-dahan kayo, baka may asa. Tingnan niyo ginagawa.
Grabe. Ito yung malupit na pagpag ang gagawin natin.
Ito yung mga pinag-sekreto na exit yan.
Malupit na pagpag ang gagawin natin dito. Kasi sa dami nang namatay dito, sa loob ng ilang ano,
Saan daanan niya, Sir Pete?
Dami ng, sa dami ng patay na dinala dito.
ilang dekada. Yes, pero
Ito na dyan.
Ito yung papatay emergency?
Dito binababa ko yung
Opo, dito na binababa yung mga patay.
ah, dito.
pumanaw na
Oo, dito yung pinaka-kontra.
Saka kukunin ng funeral na
pasyente.
Oo, yung kinuha, yung, yung, oh, yung general service, yung, yung pinaka-kama.
kuya. Funeral service. Kukunin na yun yun. Oo.
Yan.
Ah, okay.
Creepy.
Tapos dito.
Bababa siya dito.
Oo, dito. Dito na nililinis yun eh.
Yan, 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 pinakahagdan.
Dito.
Yan,
Grabe dito. Kung imagine mo dati, no?
Dito na nililinis yun, Kuya Jok. Dito nililinis
oo,
Sa isang hospital.
yun, yung mga katawan mo.
kaya nagtahan.
Kasi ito, pababa to ng may stroller na kama.
Dito lang tinatambak na yung Mm.
Dito.
Saan kaya tinatambak kuya?
Dito lang, pagkatapos pag
Hmm, ganun yung ano, amoy ko.
Ay, amoy formalin nga.
yung may-ari oo,
Hindi nakakatakot dito.
Iba nga yung amoy.
Uy.
Uy, ikaw yun.
Oo, ako ba yun?
Ikaw yun.
Ay, layo. Tatry mo nga pa ulit.
Ang O A.
Takot ko yan.
Oh.
Hindi, hindi si Kuya Joko yun.
Bakit ganun?
Ang baba na niya eh.
Kailangan.
Uy.
Wala na ano yun eh.
<laughs> May something talaga doon ang baba niyan. Oh, ang baba niyan.
Grabe, matinding pagpag to kailangan dito.
Hindi namin ma-interfere dito yan. From here, no.
Samahan ninyo ako
Grabe naman, Tugang Lods. Ayoko muna dyan.
Tsaka iba yung amoy.
Mm-hmm.
Amoy lupa.
So, ang ano Tugang Lods dito?
Parang formalin na rin.
Parang formalin. Ito yung
Hindi ko alam amoy ng formalin eh.
Amoy alimuong eh.
Yun nga yun.
Yun ang naamoy ko.
Papasalamat kami kay Kuya kasi pinayagan kami dito na na-experience.
Nakaka-feel na ng
Ingat lang daw kami baka may ahas.
Yung babae to.
Sama kami ng Haunted Explorer.
Amoy ibibenta tayo.
Hindi namin ito nagawa ng pagpunta namin dito.
Tawag yan.
May ano, may chemical dito mga
So, shout out Sir Pete and uh, sa lahat ng mga
Very exclusive. Napasok namin to.
Haunted Explorer.
uh,
At matinding pagpag ang gagawin namin mamaya.
punta na dito kung sino man o kung meron pa o wala pa.
Gosh.
Uy, tayo pala nakapasok dito.
Hmm.
Oh?
Oh.
O A.
Oh, di ba?
O A nga.
Kasi kung ako yan, di titigil yan, di ba?
Oo.
So ngayon,
Meron talaga.
Grabe yung...
naglabas ng red pad.
Kinikilabutan ako.
Siyempre ano to eh, morgue to.
Yeah.
Morgue to eh.
Creepy to.
Dito nililinis yung patay.
So, mga may imprints pa din.
But uh, possible.
Ito yung
Dito kasi yung mga namamatay sa ano, siyempre dito dadalhin, tapos kukunin na funeral service.
Mm.
So pag kinuha ng
Hmm.
Okay.
funeral service, rekta na yan, papunta na dito sa ano.
So, ibig sabihin ito kay Joko, parang kanal na to.
Anuhan niyo ng dugo.
Ito.
Baka dyan nagpo-flow, no?
Diyan siguro yung ano ng tubig.
Nung ano, nililinis, no?
Siyempre pag nililinisan.
Oo.
Narinig yun?
Mm.
Ano yun?
May, may ano, parang may gumano. Narinig na rin eh.
Sorry, di ko narinig, pero patay ka na doon. Natakot na nagpapaano sa'yo. Magpagpag tayong malala.
Yun no? Narinig nyo?
Malala to.
Oo, malalang pagpag to kasi mag... Alam mo naman siguro yung aura, nararamdaman niyo naman siguro, di ba?
Tayo tignan tayo.
Tanong ka, no? Teng.
Pwede mo patunogin yung R E M pod namin. Kung meron pa dito, kung, kung nandito. Although pinatunog mo na kanina, so baka pwede mo mapatunog ulit.
Parang bumabaliktad sikmura ko.
Yung amoy nga kasi amoy betadine. Yung may lupang ewan.
May amoy siya kakaiba eh.
Yeah.
Hmm.
Nakakabaliktad ng sikmura.
So umakyat na kayo ni Ano?
I'm okay, pero... Ano, alis na ba tayo? Let's, let's go na?
May pintuan daw dito, pwede buksan eh.
Pwede ito buksan yan?
Oo, bukas daw yun eh.
Pasok natin.
Really?
Oo, puntahan natin.
Tara,
Sige.
Wait lang, tignan nyo muna kung kaya pa ng mga bigat nyo.
baka may ahas.
Ito, ikaw na lang muna.
Kaya naman yan.
So,
Uy.
Yun na naman siya.
hindi na, si Teng na yun.
Ah, si Teng ba yun?
Takot ako. Si Sir Chris pala yun. Takot ako.
Pinto. Diyan daw dinadaan yung mga... Anong dinadaan dyan?
Ay.
Bakit may hagdan?
Ma'am, dyan daw ma'am pinadala yung patay ma'am inaano na dyan.
Paano? Kinakarga?
Teng, septic tank.
Kinakarga? Teng, careful ah.
May pintuan pala eh. Baka may ahas, Teng. Huwag ka na magkalkal ng ano.
Huwag ka na magkalkal di kasi Clint.
Mm. Uy, baka mauntog ka. Here, Teng. Pau, ikaw, huwag ka ano, akit ka ba?
Hindi.
Oo. Oh, baka may ano dyan, huwag kang layo-layo kasi ganyan.
Papanoorin ko lang si Teng.
Kasi ano, tayo tayo lang.
Apa?
Ano to kuya eh?
Parang babaliktad yung sikmura ko.
Mm, iba yung amoy, no?
Oo.
Kala ko, ab oh, saan ka muna dadaan?
Hindi, akit na ako. Ba, akit ka ba dyan?
Ah, sige, akit ka na. Sasamahan mo na kita umakyat.
Akit na ako doon kasi di naman ako aakyat dyan.
Oo, akit ako dun. Samahan mo na kita.
May iiwan ako mag-isa dito.
Samahan mo na kita dito kasi,
Ay, naman lang.
Pahawak nito.
pre ha, pag mabigat yung ano.
Dito ako dumating mga
Pre, pag mabigat.
Ah.
Yan.
May tubig na kuya.
Okay.
So, tayong sarado? Ah, okay. So, sarado naman ito dun.
Akit na ako.
So, ayan. At least nababa namin yung kahit ilang minuto
Oo.
Teng, dahan.
dito.
Diba?
Teng, huwag kang humawak dyan.
So much. Sir Teng, ingat ha. Patawanin mo kami. May bakal sa ulo mo, uy.
Yung ulo mo.
Yan, yan, kapit.
Ingat.
Ay, sayang.
Ina, kinabahan ako kay Teng. Isip na tao to.
Grabe yung experience.
Yung iba ayaw pumasok dyan, yung mga vlogger.
What's that? Ano yung open na yan?
Bakit po?
Tangke?
Alam mo na kung ano nilalagay dyan, ma'am.
Ano?
Septic tank.
Hindi.
Yung ano, yung mga pedya. Basta yung pumasok dyan.
Pwede.
Pedya na yan, pedya.
Pwede na ba? Pwede ako. Pwede na dito. Teka.
Septic tank na.
Septic
Buksan mo nga, boss na yun.
Patingin.
May nakatira dyan.
Ah.
Baka may ahas.
Dito ka na.
Oo, baka may ahas, ma'am.
Let's go na. Ang bigat-bigat dito.
Nakakatakot.
Sa pag-edit ko ng video ito, hindi ko pinansin ang bulong na iyon dahil akala ko siya si Boss Bueno T V pero... Ah.
Pasukan daw natin tayo dyan sa kabila.
Pija?
Oo.
Nagulat na lamang ako nang makita kong nauna na pala sila sa labas. Kami ni Kuya ng mga exclusive access. Ang mga lugar na hindi pa napasok ng mga ibang nagpunta dito. Kami po ang HauntedExplorers. Binibigyan ko ng exclusive access.
So ngayon, okay. Ma'am, anong area to, ma'am?
Ha?
Anong area pupunta natin?
Pedia ward. Pedia daw eh.
Yeah. Nakakatakot dito sa abandonadong ospital na to.
Please note na walang kahit anong puno ang nakatayo sa harapan ng entrance na ito. Dahil mamaya, magiging importante ang impormasyon nito.
Shit, ang creepy. Kinabutan ako.
Ma'am, hindi na mabuksan yan, ma'am.
Sir, ano po to, sir? Ano po to? Ano po ito?
Pedya sa mga bata ito.
Ah, Pedia.
Ah, okay. Pinapasok naman tayo ngayon sa Pedia.
Pedya talaga sa mga ito.
Eh, eh, eh.
Pedya.
Oh.
Ito, nakakatakot dito.
May ganito pa palang part two. Dinadala kami ni Kuya kung saan daw nakakatakot.
Ito pala yung isang part ng abandonadong ospital na to.
Dahil gusto kayong takutin, Kuya.
Pedia.
Sir Pete, ba't ano? Ang mga C R dito butas ng ano, kisame.
May pumasok dito sa ng mga kawatan.
Ay.
Anong kinukuha nila dito?
Ayun.
Ilaw.
Yung, yung mga wire.
Ah, okay.
Ay.
Yan nga eh. Gano'n ko na-stress noon eh.
Yung binutas talaga.
Pag umuwi kasi ako noon, sinasalisihan nila ako.
Oh.
So dito nga oh. Puro may butas eh.
Pati doon sa taas.
Oo.
Ang tindi mga, mga adik yan eh.
Sa taas din.
Hmm.
Hmm.
Oo, talagang hindi sila, wala silang awa pag nakakon sila.
Pinawisan ako dun sa morgue.
Wala na rin to.
Ah, kumusta naman?
Wala ko, okay.
So this was the supposed pedia.
Ito kuya, maliit lang po ba ito?
Sinira na. Ano?
Nakatakot dito.
May pumasok pa dito, kaya ito nilalaki ito.
Pinilit na buksan. Kaya nasira.
Hmm.
Grabe.
Ito yung
Sobrang tagal. Ay, may salamin.
Maganda kasi ng hospital.
Salamin.
Masayang.
Kwarto dito.
Marami pa siya dito kawatan.
Kaya nga.
Mga
I wasn't able to debunk it that time because I never knew that it was happening. Kung ilaw man yon o paranormal, kayo na ang bahala.
Ito, nakalak.
Bukas?
Hindi, nakalat na siya.
Hmm.
Hindi ko na
Ano itsura sa loob?
Kwarto lang siya, ma'am.
Mm.
mga P J ito sa pamba, mga bata.
Ano to, Sir Pete? Yung mga talsik na ganito?
Mga kwarto rin yan, sir.
Hindi, yung mga talsik na to, sir. Ano kaya?
May kwan yan, yung mga talsik ng kwan yan, yung tayo ng kwan, paniki.
Ah.
Ayun.
Paniki yan.
So may ano pala, jackpot ng paniki.
Oo, paniki, oo. Oo.
Dahan-dahan lang baka.
Meron pa nga dyan, mga, mayroon pang kwarto.
Grabe, nakakatakot yun.
Kasi nakakatakot, may ahas dyan.
Ano yung dito, Sir Pete?
Ay, wag na.
Kwan yan, may maliit na kwan lang yan, yung may kwarto dyan, maliit.
Meron pa daw doon. Takot oh.
Ay, sarap.
Mataas yan.
Hmm. Nakakatakot siya.
Mataas yan.
Madilim.
Wala kayong makita. Total darkness. Yun. Napakaswerte natin dahil binigyan tayo ni Kuya ng mga exclusive access. Marami nang pumunta rito pero hindi pa nila napuntahan yung mga kwarto. At kami po ay napasok namin yan. Dahil kami ay malakas.
Parang ayoko magtagal.
Ang tagal kong tinatanong kung nasan yung morgue dito. Nasa likod pala. Nasa likod pala, no? Saan na winasak na nila yon?
Winasak nila yun.
No?
Winasak nila.
Grabe yun. Ang weird ng pakiramdam sa loob, no?
Feeling ko ang itsura nun, naka-tiles yun. Kaya yung parang itsura niya ngayon, parang hindi tapos.
Mm-mm. Oo.
Kasi nga, tina, tinanggal, tinab,
Oo. Inano na siya. Oo.
So yun, mga
binab, binabag.
My gosh.
kasyete.
Sayang. Good, good, good adventure. Ay, good, good, good explore.
Kami ang Haunted Explorers.
Sa gitna ng gabi, hindi papasupil, handa kong suungin, tingin man na atakin, elementong may pangil, mga tinig sa hangin, aking sasalubungin kaagapay, dalangin, madilim man na paligid ay aking papasukin, di alintana ang panganib, sa may malikhain, takot sa isip, handang lipulin, mga tingin na masyadong malalim, hindi papatinag sa mga bitag kasama sinag mula sa taas. Brr.